Thank you so much, Ma'am Florence.
Thank you, ma'am!
Saluya sa saluloya, ala salo sa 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 to?
Salo.
Saluluya ah.
Wala. Sa luluya. Sa suluya.
Ipanay giingon.
Sa Suluya, sa Suluya, Madam Brenda, bahala na po sa...
Kasumbal.
Okay po, meron po silang tagto two hundred po.
Ay!
Ako na po lahat dahil mabilin.
Ay!
Kuan man iya.
<laughs>
Dako kay anti-tetanus man, di ba kailangan nimo?
Wala, oy. Okay ra, oy.
Ha?
Pila lugar sa iya ha?
Lansang mo na
Okay ra, oy.
Kaya,
ana.
Ah, natunog ka sa lansang di ay?
Iyang pagumangkon.
Yeah. Okay ra.
Di makaingon kay si Brenda bahala.
Ah,
Blender man bahala.
Gani.
sige sige.
Gani.
Pero okay naman kung two five ako, oy, bahala.
Ay, ano na lang.
Dara, oh, kuha na
one K mo, two K ako, ang three K din, bahala na sila. And two K, bahala sila.
Si Jigjag kay marag maglain, maglain og
Okay, Roy.
Lain man yung hawa pod.
pag uy. Sige na, ikaw na bahala, uy.
Unsa man?
Dapat Ricky ang ako.
Kuha na, kuha na na diya.
Unya ra oy.
<laughs>
unya na na dyan.
Isend ba?
Dapat Ricky ang ako.
Kaya para
Ay, sino si Mary para naka-ready na na.
Ay, ayaw na lang pag sa uy, baka nang Jingo na lang later on nga may may tara
para ikaw na mag ano.
Ayaw.
Ayaw man, lahi
may tara for
Fernan.
man, lahi man ang binggo.
for winning man.
Ayaw, oy, para na lang na unya sa San Isidro.
Ma'am, kuha na lang ma'am, kay nagkagulo mi ma'am.
Para na
Ayaw San
Ma'am,
lang sa para na lang
Isidro the best.
nagkagulo po kami ngayon.
unya sa San Isidro.
Ay, oo.
San Isidro man kay kuan araw ng gabi.
Di, ano na lang. Ihatag na ko kay Scarlett ang one K, ako ang one K, ang three K dayon para unya.
Ah.
Or two K kay Scarlett, two K ako, one K ang
Oo, niya na na na.
Ayaw, uy.
para unya.
Ayaw na, uy.
Ay, tag one five na lang ta, then ang two K dayon may para unya inom.
Ah, two K unya better better.
Ana na lang, ana na lang.
Oh, ayun na pangayo ha, ako magyapon mo gasto ana.
Ana na lang.
Mao gani. Sige na.
Ay, ana na.
Ana na lang.
Ah, ang one five sa ako, one five sa iya Scarlett, tapos ang two K pang pang disco namin unya kinapaloma.
Kaya, ang okay.
What did go? Ah! Ngano kwarta. Mingon na po na sila, nag ano po ng mga scammer.
Dagdagan ko na lang. Ay na, mamay!
Ah.
Ay na, ma'am. Kinuko ay na.
Ay, tanawa yung kawot dahil.
Ay na, ma'am.
Pampalit na mo karne, ma'am, kay gisagol sa sitaw manggod.
Yawa ka makuha may ani siya, day. Makulor-kulor. Makulor-kulor akong kamot.
Alam niyo ba asa na karne tinlad? Tinanlad.
Ayun na pag
Ay na magbalik-balik ka, pangutan si Britney dito.
ay na pagbalik-balikan.
Wa mari ko ba kung sino itang
Pero ito ang bad trip kay kabitaw niya mag-vlog ka kinahanglan mag good mood jud ka permente. Ah, bisa bad trip ni kay kuya. Salamat Ate Fernan Cheng for the blessing. It was really a blessing in this guy la yesterday kay grabe gyud as in.
Oh, kadi ba ka musugot ko?
Buti na lang talaga nagbigay ako doon sa patay.
Correct.
Magkapera ka. Ala, yung binigay ko kahapon ng five hundred, naging five thousand ngayon. Oh, para oh, magaling mo to sa ato sa uh, condolence din sa namatay.
Ano?
Wala akong pera kahapon, nagbigay ako ng five hundred.
Nawala man cute, dili siya ka-send ay. I-send sa diya, be.
Hi, what's our food for today? Ano yan?
Adobong sitaw.
Adobong sitaw, adobong karne.
Sitaw.
Ikaw ba? Mangingon ko sa imuha gali nga sitaw, sitaw ra. Adobuhan lang na aha, ayun na pag sitaw-sitaw. Ikaw kadi ka maminaw, ga healthy healthy gali ta kunwari na. Napay among adobo dito nga daghan kay ka manok guys. Nagluto po siya sa iyang karne. Sahog na o mismo main, main dish?
Sahog.
Sahog na o main dish?
Main dish na.
Magsahog gali ka, lima ra ka buok, tagtaron nimo gagmay dayon. Tanawa gali mas daghan pa iyang karne kaysa sa sitaw.
Marami po ang sitaw natin.
Oh, di ba? Ngano magsitaw man ta tungod kay nanatay manok. Unya nagdagan po kag karne. No?
So karon ang pangauno na ng karne ra po dili na po na mahalin ang sitaw. Tinuo ko nimo Britney. Saan siya?
Hala.
Adobo.
Stupid ako, bro.
Pinamala lang ni ato ate.
Ayaw, sabawin na lang na kay naman sa iyang pinamalang adobo diri. It's laba time. Ito yung mga sinampay namin na kailangan ng ilipat sa sampayan. Ta-ta-ta-ta. Dito namin yan siya sinasampay. Pero hindi masyadong mainit dito kasi ang lalaki na ng mga puno. Oh, baba na.
Dapat atong gawain ba ano?
Ito yung bago naming washing. Binyagan na ni Argel.
Tabunan na gyud para sure.
Hindi rin naman napakinabangan yung ano spinner. Kaya dagko ba itong mga gamit ha?
Lagi. Pag wala na lang ba dako na lang tang gipalit kay.
Dako na lang gipalit ta balag balag mahal basta heavy nga dako nga kanang isa ka tuyukan ba daghan na kaayo.
Bigtil man bigtil kayo i unsa may cooler ay cooler.
Bitaw oh. Pantira. Nga brief. Itong dako unta. Eh wala ani ba nga at least pwede daghan-daghan.
Sino gusto mo uli ba?
Ulian nato na.
Uli na kay dako. Ito dako gyud.
Katong dako. Balag ka katong tag dose mil daw.
Mm.
Dako tag dose mil day.
Dako ang dose. Balag walay dryer.
Oo, oh, daghan masulod ba mga bisag napulo a kilo.
Kani gali at tulo ra ka kani ka.
Color color sila dito. Ano itong bad trip ka pero kailangan nimo mag-vlog.
Wala gid tayo. Magyapon. Ilan pa
So green yung buhok niya,
Kita na ako.
Ambis ang pink dive
guys. Tapos gusto niya mag mag pink. Pink or red ang ibutang ana, ang mugawas ani medyo dark violet or purple. Model ni kay purple yam. Baka naman Sir Oyos Mendoza.
Oo, pero karon Scotch Brite sa <laughs> yawa ka.
Scotch Brite. <laughs> Mukhang Scotch Brite ha? Ha? Yung ulo ba mura Scotch Brite ba yellow green? Scotch Brite ang ulo tas ang naong steel wool.
Yawa.
Wow.
Scarlett, please make sure.
Ay saba, ang sponge sponge ah, Scotch Brite ba?
Ugasi sa nati.
Wala natanggal ang buling sa kaldero.
Ugasi sa na mo buhok ba?
Saan GCash number? Ah!
Ah!
Ay, dara dara ma'am.
Itaas sa gamay mong ilok be. Ano na steel wool, guys.
Ay! <laughs> Wait lang, wait lang, wait lang.
Yang jigjig jud nga buhok o color.
Kinsa magtunga ani ma'am kanang sure or ah karinda di ay
Brenda ba ya? Ingon ba ya siya? Bigay. Kay Kuan man gud
Ha?
yawa.
ka, brown no, tsada kay straight.
Unsa man ngan sana?
Kami, bi.
Ta
Kami, ma'am.
Pakainin na natin yung aso.
Okay kay kuan man sad.
Sobrang linis tingnan ni Jigjag. Ikumpara nyo naman sa akin, Diyos ko.
Hindi man, hindi man malinis jigjag na natabihan lang talaga na madumi.
Kaya nga. Kung makita nyo siya sa personal, hindi naman siya malinis.
Grabe
Ma'am Florence, ayan po yung nakapin po.
Tara daw.
Scotch Brite. Scotch Brite.
At tagay ko anak dito. Hello, Ma'am Brenda. Dara, guys. Taga, sabi maghatag ng GCash daw. Mga forty dollars ni.
forty? Luto na po ang lechon belly, overcooked po siya.
No.
Tuyok-tuyok po para pantay ang luto.
Guys, inaano po nila ako, guys.
Overcooked. <laughs> Ang lutong siguro to, no? Ito literal na putok-batok. <laughs>
Itong ba kayo? Itong ba di? Ay, ito na ano ko.
Ay, sama. Wa man naklaro kagis galit siya.
Sakto lang. <laughs> Napag.
Unsa na lechon? Liog niya murkon. <laughs> Ang duman ako sa didong sa murkon. Crispy man siya. <laughs> Ganit na. <laughs> Pag mo million views to. <laughs> Merong one hundred ano dollars si Scarlett.
Ala, nunya nine dollar.
<laughs> Pakainin mo na yung aso. Guys, palitan po natin kasi hindi pwede kasi mukha siyang Scotch Brite.
Kain na.
Gawin natin dragon fruit.
Diyan na, Bijay, ako dyan, dali dyan.
Ay, sa ba? Gatod ba ito na mong kuan? Salad nimo. Huh?
Uy, unsa pa na, uy!
Tanggalon natin yung color, buang.
Touch bright man nagigamit ko eh.
Princess Bride pa sa iro day.
Ay, iro din hindi eh.
Sa iro man na.
Di eh.
Oo.
Yawa, tarong ba?
Lagi.
Tanggalin natin guys kasi papalitan natin siya.
Namurag wala man nag-effect day.
Hindi po tumalab yung avocado. Dito tayo sa dragon fruit na kulay. Ayan na.
Wala lagi ni na ano din.
Para tuon ra magud nga color maunang dili kay mo effect.
Bayot! Mahalon ka na.
Ana ma-color jud na.
Lah.
Ana jigjag kay Brenda biya na.
Sinina na ko ba?
Gali.
Kami na katitalina. Yan, dragon fruit <laughs> naman siya.
Kuan-kuan pod dyan na lihok-lihok pod ang video kay lain kay nga mag-focus sa kadiha.
Ah, ah, si Taulava.
Jana, uy, makabalo mag camera woman.
Nakaligo ka na ba sa dagat ng basura? <laughs>
Namurag pink gyud mo day.
Pag una no,
Pink.
Mm.
pinkish mo kong beauty pod.
Red man eh. Wala nabalhin ang color ti oh.
Unsay color niya?
Nag-violet na siya.
Violet lagi na color, oh, di ba? Yung violet siya. Oh, di ba? Ang green kanina na imong violet, oh, dark. Tapos pag mag-fade din na siya dayon, oh, pink na rin siya.
Ah, di siya matalab og avocado. So matalab siya sa ah, parang kulay ng
Ano siya gikuan sa golden yellow?
Ayan na. Asi Taulava.
Wa man aw, wa man aw man ji.
Wag gisulod ay GCash. Na nabutngan.
Maglisod ako suot na sa akong mga sinina ba.
Kay puti ra ba yung mga sayina?
Para.
Balik ka
Ako may nagkuhan. Nagkuhan day.
Na daw?
Nakuha ni Brenda diri singgit.
Anda, kami rin tayo.
Okay, basuod naman mo sa nina.
Ako ay lisanin. Ay, nagatag? Sino?
Si Ma'am Flores.
Ma'am Flores?
Wala may giingon na Brenda Toki.
Si Brenda na bahala. Ikaw man.
Si Brenda niyang pangalan.
Ano, ano na?
Ikaw na bahala to pero ingon siya kay
Ikaw man bahala.
Madam Brenda na po, bahala na po siya.
Maisa pa sa there's not, there's nothing here.
Ay!
There's nothing here.
Uy, sunod og GCash.
Pila day.
You have received reference number pila?
five thousand.
seven thousand man.
Ako aman ang two K man.
Ah. <laughs>
Ah! five thousand one, two, ready, go!
Ay! Thank you so much, ma'am. Okay, live tayo. Ay, live. Kain na tayo, guys, kasi it's very tiring but a productive day.
Original?
Sitaw at sinugba nga tuyo. Bulad. Wow.
Pwede na ko mag ano. Mag-wash?
Mmm, lami kaayo. I love the sitaw talaga, lagrot kaayo.
Ah, ano
Ganun ka nga pagkaluto ng sitaw.
Nang Ubert yun. Yung sa imong kuan. Ay, i-play mo sa ibalik balik.
In fairness, lami man ang sitaw nga na karne. Thank you, Britt.
Bawi. Kay lakom na ba na siya ganina kay kabalo na.
Ah, dili.
Dito ka anad ay kung may karne. Di ka anad?
Hmm? Dili. Ikaw man good. Ang point na ako, nag-adobo mag karne manok.
Nana magay karne.
Ah, oo.
Abayan na ng sitaw.
Mag parang kuha na ba?
Point Brenda, dili kay daghan
Mm. Og butngan og ang kapila na sa dawin kamo bitaw mo ingon og sahog. Sa man yung sahog nga mo mas daghan pa man ang sahog kay bisag
Dili man gatay.
para na kay maluto.
magluto kay magbihon, di ba daghan kay karneng manok.
Kaya kato man ito nga karne ganyan na pwede man ito dagang sa tatas ano niya adobohan mo ng patatas.
Wala.
May akong pwede ba problema?
Ano ba sa day? Tubig ra day.
Ito pag ko, magkuha ko.
Ayun na day kay
Sprite daw ba Coke?
Mao jud na. Kay mapuslan pa ba sa lain nga
Imna imong coke day.
Day, Sprite o Coke?
putahe? Bogin sa bebe.
Halang man.
Yun ay.
Labo ng hay, tapos may tutong soft drinks ganina na, natikaan siya.
Wala ka nang yun siya. Mag-inom na ako tubig.
Kaya nagkaon pa man sila ganun yung mga staff. Ano.
Yeah. Siya ang bulad colon cancer.
Pero sa tinuod lang, dako ba itagasto aning soft drinks every day?
Ayun lagi day.
Ay, na din, talo magtubig dahil.
Udto gabi eh.
Tubig ra na.
Okay naman good. Karon nag-ingon lang ko ba? Soft drinks daw. Ako di ako bahala mag-inom mo diya. Mapil na ko basta taas ang sugar kay pag mata sa buntag bitaw mo nagtamis imong paminaw bitaw.
Ba?
Bayot pag mata taas imong sugar bayot tanan na dayon na kuan.
Ako kay Permi uhawon.
Mm.
Mao na siya, sana siya.
Kabalo ko basta sugar.
Taas ko kanang perminti ka uhaw na pilpil ihiay.
Uhaw ko Permi. Bugid na.
Mo na mga sign.
Mao na siya jud ang number one nga sign.
Nang pagmata nimo tamis lagi paminaw ana.
Toto mala imong tutunan kanino.
Lahi po na lang.
Lain na nang malaman mo.
Dili mala, feeling mala ba?
Mm.
Mo na mag-inom kag water jud.
Green man gyapon.
Ha? Wala sa na oy.
Green. Wala na unsa.
Wala gyapon.
Walang red.
Wala.
Ang liog man niya red.
Balit, bal blue. Maging dark siya.
Wala ano sila kanang tuwalya nga.
Wala ay sa. Ka dito ah.
Asa ba di?
Ito na lang gigamit to.
Ito lang unahan. May mga gray diya.
Jen, naiwas diya.
Kanang nagigipilo kanang gray.
Ano giagas?
Pag mga ingani bitaw sinugba nga bulad na maalala ko sa papa.
Kanang abay ni Jana ba?
Sinugba ginaiya ha.
Ano ba kanang gipilo? Oh, wa man day.
Ah, bagtik jud ang green niya no. Pero mo color na siya.
Nag nagpink na yan imong tangkugo wala gyapon.
Ha?
Yung tangkugo nagpink dili ang buhok.
No, di, wa mo mo gilanay. Buhok ibukon. Oo, magbuta na sa building niya no. Gahi jud ang green.
Pero mura siya nakuan day.
Pero mo tisay ko ani kadagayan.
Pero mura siya nakuan. Mura ni colored.
Mo gray na ah.
Kaya kapag yaw-yaw yung Bruno, unahin mo trabaho na. Buang ko, naguna pa kag adobo pa to kanina. Nag-adobo pa pa, nagtipid ka.
Ano ko daro pakamot?
Di ba?
Walang katapusan.
Lami man. Yawa ka bating. Sa man ka uy. Nakuha jud na ako.
Nakulot dahil sa tuwan ha? Hindi mo may.
Sige kauna day, katulo na na.
Lami kay ni Mar.
Ang taon ko ba?
Ha?
Na, na-prank ako sa Britney si corned beef, grabe kahalang.
Sino ni butang oy?
Taro, labuyo. Duha ka buok.
Si?
Ang corned beef.
Sino si?
Bruno, yang ikaw diretso halang mo kayo.
Nangain na po si Chuchay. Lamian ba si Chuchay sa adobo?
Matun ta kay Althea Mar.
Hmm. Okay lang kay eleven na. Bibo niya ba?
Okay to.
Baka disturbo lang.
Ikaw pa nag-color, ang yapo.
Yawa na si May May Bing eh. Paano si May May?
Gamit ko sa sa glass sa light.
May may pa ko natumban ba?
Okay.
Si Brenda man nakurat.
Nakurat ka?
Si Brenda nakurat.
Saan ka manok, Chay?
You made me stronger, baby.
Manok ka India.
O one five
Yan ba sitaw?
You and then my life.
Dollars man to. Ah, mga one, mga two thousand na to no.
Mm, lala oh.
No? Yahay ba? Yay! Pwede ka matulog yun. Pwede na matulog si Big Jack karon.
Ano man?
Naka, nakota man siya mo.
Nakakuta naman siya.
Sa Star?
Star of cash.
Mm.
Ah, naka one five kasi.